Alright, ayan mga kababayan, agoy, may good news, good news, or nakakatawa, or kung ano ba ito, no? Matatandaan ninyo yung mayabang na motorista na si Wilfredo Gonzales na dating pulis na na-dismiss noong administrasyon pa ni Tatay Digong noong 2018. So alam natin kung bago yun na-dismiss, bakit yun na-dismiss. May ginawa po yun siyempre. Nakatiwalian, no? Hindi natin alam kung ano. So ngayon mga kababayan, dahil sa insidente na ito, na parang siya na yung tumatayo na abogado po ni Wilfredo Gonzales, at siya din yung bumaback up doon sa kabulastugan nitong William Gonzales, no, na pananapak sa isang siklista at tinutukan pa ng baril o yung kumasa pa ng baril na isang ano na lang ng gatilyo ay posibleng mamamatay talaga yung siklista na walang kalaban-laban. So ngayon mga kabayan, may ano pala to, sandali ah. I-off ko lang yung sound. So ngayon, kasi hindi talaga siya tawag dito, tinantanan po ng social media, lalo na mga bashers. Talaga namang lumalabas na bias po siya mga kababayan, itong si General Torre, no? So, itong pangalan niya pala eh, Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. So, yun. So, nagbitiw po siya ngayong araw na to dyan sa Pinas sa gitna ng investigasyon daw, no? So, sabi dito, balita ng UNTV News, meron din sa news, saan na ba ito? Dito na lang tayo sa ano.
Maging permanente na ang pagbawi, depende. Para bigyang daan at pulis na si Wilfredo Gonzales na nanakit at nagkasa ng baril sa isang siklista. Epektibo bukas ang resignation ni Torre. Una lang sinuspende ng Land Transportation Office ang driver's license ni Gonzales. 90 araw ang ipinataw ng LTO na suspensyon sa driver's license ni Gonzales. Pero posible raw na maging permanente na ang pagbawi, depende sa kalalabasan ng investigasyon. Lumabas din sa records ng PNP na panunutok ng baril ang naging mitya kaya tinanggal sa serbisyo si Gonzales noong 2018. Ang QCPD naman naghain ng reklamong alarms and scandal laban kay Gonzales.
Buti naman.
Pinaiimbestigahan naman ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. ang anyay tila special treatment ng QCPD kay Gonzales nang iharap siya sa media noong weekend.
Halata naman talaga eh.
Viral naman ngayon ang video ng dalawang lalaki.
Halata naman talaga mga kababayan na may special treatment po itong si General, ba pangalan nito, Nicolas Torre.
Kay Wilfredo Gonzales. Oh. Kaya nagbitiw po siya sa pwesto ngayong araw na to dyan sa Pinas. Sa gitna daw ng ginagawang investigasyon sa isang road rage. Yun na nga yung binalita kanina. Matapos ang insidente, nagugunitang lumantad ang driver sa isang press conference. So, ayan na, yung si ano na yon na nagsasalita doon na magiging, pati pa mga vloggers daw, eh, dinadami ba niya magiging ano naman daw, no? Responsable sa mga pagbabalita sa social media, sa mga channel nila, kung ganun. Sabi ni Torre na isumite na daw niya ang kanyang resignation. No? Yun na nga. So, hindi po niya kinaya, mga kababayan. Nagbitiw dahil daw sa viral road rage video. Eh, talaga naman, alamin natin kasi, hindi ko maintindihan sa mga pulis na ito or sa iba pang mga tao na gumagawa ng katarantaduhan sa publiko. Digital na po ngayon ang karma. Dahil may mga tao talaga na pwede kang makunan ng video sa labas, lalo na sa public area, no? Public places. At hindi po yun bawal sa batas ng Pilipinas, kahit saan. Maliban na lang dito sa Middle East na may mga areas talaga dito na bawal, no? Ayaw ng iba na magvi-video ka, kinukuha. Pero sa Pilipinas, ano yun? Allowed po yun. Walang nagbabawal dyan. So, itong si Wilfredo Gonzales na nakunan ng pambabatok niya doon sa siklista at tinutukan pa ng baril, imalas niya talaga. Eh, nahagip siya ng kamera ng isang tao. O, na pag-alaman ngayon kung gaano kasama ang kanyang pag-uugali at pagkatao. Na bulgar po yun ngayon. So, ito namang si General Nicolas Torre to the rescue dahil alam niya ang kapwa niya pulis na dismiss nga lang yung isa. Ito yung problema ngayon sa mga kapulisan sa Pilipinas. Nagtatakipan po. At hindi na po nila yun mai-deny. Doon pa nga lang ngayon sa hearing sa committee, no, sa Senate, ng pagkamatay ni Jimboy Baltazar, halata po doon ang takipan ng dalawa. Plantahan nila ng droga yung bata at saka armas para mapababa yung sentensya ng mga pulis na pumatay doon involved. See, tingnan ninyo kung gaano ka tawag dito, balasubas yung mga PNP ngayon sa Pilipinas, no, yung kapulisan. Marami na ngayon ang balasubas. Hindi natin alam kung bakit nagiging ganyan sila ngayon, no? Parang nakawala sa kwadra na hindi mo alam. So ngayon, nag-retire itong General Torre. Eh, siyempre, nahiya siya dahil binabash. Siguro, sinabi na ng kanyang pamilya doon, mga anak, asawa, kapatid. No? Ano to? Bakit na sadlak sa kahihiyan? No? So, nag-retire siya bilang, ito yung tao na masasabi mo din kahit papaano, ito si General Torre, ay may palabra di honor ba ang tawag noon, may kahihiyan din sa sarili, no? Hindi kagaya ni Katapang na talagang lantaran yung kanyang pagiging palpak, inutil dyan sa Bucor, and yet kapit toko pa rin. So ito si, dapat tularan to ni Katapang, itong si General Torre, may kahihiyan sa sarili. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Anong masasabi ninyo sa balitang ito? Paki-comment down below. At bigyan ko yan ng time na mabasa at mapusuan po kayo. Maraming salamat po.